Magandang araw mga mag-aral ng A L S. Ako ang inyong kaibigan sa Asignaturang Pilipino. Teacher Cel ang aking ngalan, na sasamahan kayong tuklasin ang antas ng pang-uri. Ang ating paksa ay tungkol sa antas ng pang-uri. Ngunit bago tayo magpatuloy, atin munang alamin ang ating layunin para sa araw na ito. Pagkatapos ng aralin na ito, kayo ay inaasahang: una, nakikilala ang iba't ibang antas ng pang-uri. Pangalawa, natutukoy ang pangalan, panghalip, at pang-uri sa pangungusap. At pangatlo,naibibigay ang kahalagahan ng paggamit ng pang-uri. O ano, handa na ba kayo? Ang mga larawan na inyong nakikita ay halimbawa ng antas ng pang-uri. Ating balikan ang inyong mga natutunan sa huling video. Ang pang-uri ay salitang naglalarawan ng katangian ng pangalan at panghalip. Ito ay nagsasabi ng uri, katangian, sukat, anyo, hugis, bilang, at dami ng salitang inilalarawan. Halimbawa, ang aking pamangkin ay masayahin. O pwede din nating sabihin o isulat na masayahin ang aking pamangkin. Ano sa tingin ninyo ang pang-uri sa pangungusap? Kung ang sagot ninyo ay masayahin, kayo ay tama. Masayahin ang pang-uri dahil ito ay naglalarawan sa salitang pamangkin. Tayo ay magpatuloy sa antas ng pang-uri. May tatlong antas ang pang-uri. Ito ay ang mga sumusunod: Lantay, pahambing, at pasukdol. Tara, kilalanin natin silang mabuti. Lantay. Ito ay naglalarawan ng katangian ng isa lamang na pangalan o panghalip. Ang pahambing na antas naman ay kapag nilagyan ng salitang mas o higit. Ito ay naghahambing ng katangian ng dalawang pangalan o panghalip. Ang isa pang antas ng pang-uri ay ang pasukdol. Ito ay naghahambing ng higit sa dalawang pangalan o panghalip. Ginagamit ang pinaka, napaka, ubod ng, at pag-uulit ng pang-uri.
Muli, ang unang antas ng pang-uri ay ang lantay. Ating tuklasin ang mga halimbawa. Mahaba ang buhok ni Clara. Ang pang-uri sa pangungusap ay ang salitang mahaba at ang salitang Clara ang pangalan. Ang pangalawang antas ng pang-uri ay ang pahambing. Kung gagamitin natin ang naunang halimbawa, ito ay magiging mas mahaba ang buhok ni Mara kaysa kay Clara. Ang pang-uri sa pangungusap ay ang pariralang mas mahaba at ang salitang Mara ang pangalan. Ang pangatlo at huling antas ng pang-uri ay ang pasukdol. Narito ang halimbawa. Pinakamahaba ang buhok ni Gina sa kanilang magkakaibigan. Ang pang-uri sa pangungusap ay ang pariralang pinakamahaba at ang salitang Gina ay ang pangalan. Upang mas lalo ninyong maunawaan ang ating aralin, ating tignan ang pangalawang halimbawa. Si Carding ay matangkad. Ano sa tingin ninyo ang pang-uri sa pangungusap? Mahusay! Ang pang-uri sa pangungusap ay ang salitang matangkad at ang salitang Carding ang pangalan. Ang pahambing nito ay si Cardo ay mas matangkad kaysa kay Carding. Ano sa tingin ninyo ang pang-uri sa pangungusap? Tama! Ang pang-uri sa pangungusap ay ang pariralang mas matangkad at ang salitang Cardo at Carding ang pangalan. Ang pasukdol nito ay si Pablo ang pinakamatangkad sa klase. Ano sa tingin ninyo ang pang-uri sa pangungusap? Magaling! Ang pang-uri sa pangungusap ay ang pariralang pinakamatangkad at ang salitang Pablo ay ang pangalan. Ang pangatlong halimbawa ay makapal ang libro ni Susan. Ano sa tingin ninyo ang pang-uri sa pangungusap? Mahusay! Ang pang-uri sa pangungusap ay ang salitang makapal at ang salitang libro ay ang pangalan. Ang pahambing nito ay ang libro ni Maria ay higit na makapal kaysa kay Susan. Ano sa inyong palagay ang pang-uri sa pangungusap? Tama! Ang pang-uri sa pangungusap ay ang pariralang higit na makapal at ang salitang libro ay ang pangalan. Ang pasukdol nito ay pinakamakapal ang libro ni Fatima. Sa inyong palagay, ano ang pang-uri sa pangungusap?
Mahusay! Ang pang-uri sa pangungusap ay ang paaralang pinakamakapal at ang salitang libro ang pangngalan. Dumako tayo sa pagyamanin, kung saan susubukin natin ang inyong mga natutunan. Tukuyin ang letra na katumbas ng inyong sagot. Para sa unang tanong, ano ang pang-uri sa pangungusap? Si Gina ay malambing na anak. Letrang A, Gina. Letrang B, malambing. Letrang C, anak. Ano ang inyong sagot? Ang tamang sagot ay letrang B, malambing. Magaling! Tukuyin ang letra na katumbas ng inyong sagot sa pangalawang tanong. Ano ang antas ng pang-uri sa pangungusap? Higit na malalim ang dagat kaysa sa ilog. Letrang A, lantay. Letrang B, pahambing. Letrang C, pasukdol. Ano ang inyong sagot? Ang tamang sagot ay letrang B, pahambing. Mahusay! Tukuyin ang letra na katumbas ng inyong sagot sa pangatlo at huling tanong. Ano ang antas ng pang-uri sa pangungusap? Ubod ng ganda ang dalagang aking nakita. Letrang A, lantay. Letrang B, pahambing. Letrang C, pasukdol. Ano ang inyong sagot? Ang tamang sagot ay letrang C, pasukdol. Magaling! Tunay ngang handa na kayo sa ating susunod na pagtuklas. Kaya kita-kits ulit sa classroom ni Teacher Sel. Pangako, lagi ko kayong sasamahang mag-enjoy at matuto. Dahil anumang aralin, pagtutulungan nating alamin at unawain. Dahil sa A L S, abot kamay mo ang iyong pangarap. Hanggang sa muli!